Tinapon na, okey, nila Hontiveros.
Nak naku po, naku po.
According to my source, gusto nilang iitsapwera na si Leni Robredo sa Liberal Party.
Hala.
Kasi nga feeling nila parang, you know, hindi feeling nila, nakikita nila na wala ng gano'ng klaseng, ah, popularity at, ah, wala ng support kay Leni kasi tinapon na nga.
Naku po. Ah, ibig sabihin niyan ate, ah, parang ang pakiramdam nila na wala na maiaambag itong si former V P Leni, ganun ba sabi mo? Yan, magandang hapon uli mga kasama at nandito naman si Kuya Goods. Nako, meron naman tayo yung uh, ibabalita, ano, bagong-bago, hindi luma. Ayan ha, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. Siyempre, hit mo rin yung bell para updated ka sa ating mga nilalabas na video. Ayos ba tayo dyan? Uh, tignan natin kung ano meron ngayon. Kasi talagang uh, nakakagulat ito na balita. Ah, hindi lang sa Dilawan, Pinklawan, at doon sa mga pulahan. Ah, ano ba tawag doon? Pula, pula ba tawag doon o di, uh, loyalista? So yun ha, mga kasama, talagang uh, oh, si V P Sara uh, daw ay pumunta. So given naman na bumisita si V P Sara kay V P Leni. So ito ay uh, pinagpiestahan agad ng mga ah, yung mga kanya-kanyang nakasuporta. Oh. Kaya ito, magbibigay lang tayo ng reaction dito kung ano yung chismis ni ano ni Dora rito ha. May chismis na naman si Dora dito. Dora, pasok! Pasok mo.
Yan mambulabog ang isang agila.
Mm.
Matapos makumpirma ng panig ng former Vice President na si Leni Robredo na pumunta sa kanya ang kasalukuyang Vice Presidente na si Sara Duterte.
Oh.
Mga dilawan at kakampink maging mga loyalista, tunay na natataranta na.
Nako. Oh. Nako po.
Hindi nga raw alam ng marami sa mga supporters ni Bongbong Marcos kung ano na ang kanilang susunod na gagawin matapos silang sabay-sabay na mabulabog ng kumpirmahin ng former Vice President na si Leni Robredo na personal na nagtungo sa kanya ang kasalukuyang Vice President.
Mm. Eh, yun naman pala. Ah. Oh. Kinumpirma naman pala ni ano ni uh, former uh, V P Leni na pumunta. Oh, ano nga ano problema doon? Oh, kung pumunta yung isang tao, ah, si Vice President, ano anong problema kaya? Bakit uh, marami nang gagalaiti? Yan ang tanong ha, tanong lang to ha.
<laughs> O, tuloy natin, Chikadora.
At former mayor ng Davao na si Sara Duterte para personal na kamustahin ang kanyang kalagayan maging ang kanyang pamilya.
Hmm. Ah, nangangamusta lang pala. Eh, siguro nami-miss ni V P Sara si ano, V P Leni. Oh, wala naman sigurong masamang tinapay para sa kanila, eh, kinakamusta yung tao. Ah, baka meron ding, ah, ah, bukod doon, ano pa, Chikadora, tsismis mo? Tsismis mo na, ah.
Ngunit iba naman ang pananaw dito ng ilang mga political strategists dahil para sa kanilang naging pag-aaral, may ibig sabihin ang naging interview ni Leni Robredo maging ang pagpunta ng biglaan ni Vice President Sara Duterte sa Naga City.
Hmm. Ah, okey, okey.
Para sa kanila, ang kumpirmasyon galing sa former Vice President at kay V P Sara ay isang hudyat na maaaring kumalampag sa mga loyalista at mga dilawan.
Hmm. Naku po, ayan na. Ah, oh, ayon yan sa ano, ha, <laughs> nakaka nakakatawa na itong mga statement ng mga ano, political analyst. Oh. Ayon dito, statement on the Vice President, statement on the Vice President's Bicol trip, mo. Oh, Vice President Sara Duterte excited to experience her first ever, first ever Peñafrancia Fiesta. She was invited by a Bicolanos friends to attend the sentiment, sentimental anniversary mass of the canonical uh, coronation of Our Lady of Peñafrancia on last September twentieth. The, the, the same friend also arranged, the same friend, ha, ito, oh, ayon dito, ha, the same friends uh, also arranged uh, a casual meeting with former Vice President Leni Robredo during her stay in Naga. Okay, may statement dito eh. Um, Vice President Duterte visited several uh, prominent Bicol personalities and uh, heard mass with uh, ordinary Bicolenos. She neither looked desperate nor distressed. O, kita nyo, hindi naman na hindi naman siya naka ano, nakatikim dito ng batikos, no? At hindi siya na, na distress dito. Ayan. Oh, kayo na namusga rito kasi itong mga lumalabas na issue eh hindi natin alam. Basta ito ay chismis lang ni Chikadora. Nire-reactionan lang natin dito, ha. Oh, ano pa meron diyan, Chikadora?
Hindi raw nila magugustuhan ang posibleng mga susunod na mangyayari dahil kahit pa sinabi raw ni V P Sara na personal at hindi politikal ang pagpunta niya sa Naga City, hindi raw maiaalis ng taong bayan ang katotohanan na ang dalawang babaeng ito ang siyang nakakaalam kung ano talaga ang tunay na baho ni Bongbong Marcos.
Mm. Naku po.
Hala, hala! Ba, eh, bakit may gano'n? Ah, sabagay ito si Chikadora naman, eh, siguro malawak yung, ah, source nito, ah, eh, alam niya siguro kung ano yung ano. Eto, ah, ako nagrereaksyon lang ako dito, oh, panoorin natin ulit, oh, ano ba meron diyan?
Dahil bukod sa parehas nilang hinawakan ng Office of the Vice President, parehas din nilang nakalaban politically si Bongbong Marcos.
Hmm. Naku po.
Noong una, nakalaban ng former representative na si Leni Robredo sa pagka-vice presidente ang dating senador na si Bongbong Marcos taong twenty ten hanggang nagkaroon ng second face-off ang dalawa at nagkaroon ng muling tapatan sa pagkapangulo noong two thousand twenty-two election.
Hmm. Oh, 'yan. Hmm.
Hanggang si dating Davao City Mayor Sara Duterte ang makagirian naman ni President Bongbong Marcos matapos ang samot-saring skandalong kinasasangkutan ng Pangulo. Matatanda ang sinabi rin ni Vice President Sara Duterte sa ilang interview nito na tila mayroong gumamit lamang sa kanya para makabalik sa pwesto.
Hala, hala, hala. 'To si Chikadora talaga, oh. Totoo ba 'yan? Oh, nararamdam mo ba na parang may gumamit lang? Naku, ibang klase ka rin, ah, Chikadora. Ah, matinik yung, ah, source mo at pakiramdam mo rito, ah. Oh, tuloy.
Sa katunayan, sa nagdaang interview, mismong si Sara Duterte ang nagsabing never again sa mga Marcos.
Hmm. Hala, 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 hala. Ay naku, eto na. Lumalabas na ngayon ang problema. Ayaw ba talaga na? Oh, si Sara ayaw na rin, ayaw na rin, ayaw mo na rin. Oh, Miss Sara, ayaw na rin ni V P Leni. Ay naku, san, ano na magiging ano nito? Eh, lahat na lang ayaw doon. Problema ata ito ngayon, ah. O, tuloy.
Ang katagang sinabi rin ni dating Vice President at Attorney Leni Robredo na hindi raw dapat makabalik sa pwesto si Bongbong Marcos.
Hmm.
Kaya't para mismo sa ilang mga political strategist at analyst, mayroong posibleng malaking pangyayari ang gugulat sa political arena na mayroon ng bansa dahil
Ah. Ayan. Ah, tingnan naman natin kung ano yung pahayag dito sa issue na 'to kasi binibigyan ng kulay, no? Ah, may may kulay na nangyayari dito kaya tignan natin ha. Ah, basahin lang natin yung, ah, ano rito. Oh. Eh, ako naman, eh, nagba, na, nagre-reaction lang ako rito sa bakit video? Ah, hindi. Dito pala sa ano, sa mali ako, mali ah. Sorry naman. Pwede, tao lang nagkakamali. Tingnan natin dito sa may oh, ano tayo? Yun lang, yun lang ang para sa atin, no? Um, naku po, eto na.
So eto, oh, may nagsabi rito mga kasama. Oh, basahin lang natin ha. Kasi ito yung mga komento bakit uh, oh, ito. Ayon kay uh, Mister Trillanes, oh, nag-disagree tayo doon kay uh, nga kinall out ko siya na bakit minute si Sara. Oh, alam mo namang binastos niyan si Senator Risa kamakailan lang. Tapos alam niyang she's about to be impeached. So ayan yung tanong ni ano ni uh, Mister Trillanes, no? Ayan yung uh, uh, sinabi niya kay uh, Miss Leni. Ito pa, ito pa yung mensahe niya. Ha? Oh, nakikita niyo ba? At tingnan nga natin, parang hindi ata. Tama ba ginagawa ko? Parang mali ata yung uh, ginagawa ko ah. Oh, stop. Oh, balik uli natin. Dito naman tayo sa share screen. Oh, window. Ah, ito, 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 ito. Oh, ito. Oh, lakihan naman natin. Ayan. Nababasa nyo ba? Oh, sabi ni uh, Sir Trillanes, Ma'am Leni, gusto nga naming pa-impeach si Sara. Oh, tapos binastos pa niya si Senator uh, Risa, bakit mo pa minute? Are you siding with her? Nako, yan ang tanong. Tanong ni ano ha. Now, uh, to the diehard Pinks. Oh, may nag ano, may nag uh, comment. Oh, now to the diehard Pink, V P Leni should not be beyond criticism. Kahit saan mo tignan, mali ang pakikipag-meeting niya kay Sara. Ayun. Ayun lang ha. Oh, meron pang uh, sinabi si Mister La, kung ayaw niya talaga, hindi mangyayari ang meeting na yan. Oh. Oh, sabi pa ni ano, Sir Trillanes, kung ayaw niya, ayaw na nga, no? Ayun lang, eh, isang ano lang, isang um, isang pakita lang natin ha, na may mga ganito palang nangyayari talaga. O, ano pa yung isa? Tignan nga natin ano pa yung isa na na message. O, pakinggan naman natin kung ano yung sinasabi ni uh, Miss Leni Robredo rito. O, oh, Miss Leni.
Diferensya dito sa amin, wala namang kulay ng politika tinitignan.
Oh, ayan.
Walang, walang partido, politically neutral dito lahat. Lahat na pumupunta para kay Ina ay welcome dito sa amin. Uh, mula nung naging mayor yung asawa ko, nineteen eighty-eight, uh, ganito, ganito na. Um, every time na may bisita yung Naga, na si Ina, yung, yung sadya, very much welcome dito sa aming bahay.
Hmm. Nako. Eh, yun naman pala. Wala naman palang problema, no? Walang halong politika. Ayun, nagtatanong lang tayo, bakit uh, nagkakaroon ng mga ganong kuro-kuro issue? Ha? Bakit uh, takot ba ang tanong? Nagkakaroon na ba ng uh, takot itong mga dilawan at mga loyalista. Meron na bang ganong, ah, issue? Ah. <chuckles> Eh, hindi naman siguro kung halimbawa parehas naman, ah, yung experience nila. Ayon dito ha, kay Chikadora, ha, kung parehas na parehas yung, ah, issue nilang dalawa ni former V P Leni at, ah, V P Sara, ah, yung parehas ang naramdaman nila sa ganong sitwasyon o sa pamumuno, naku po, baka pwedeng magsanib. Yan lang, eh, tanong natin. Ah, baka pwede. Eh kung pwede, eh, ano bang magagawa natin? Eh tayo ay, ah, ah, botante lang naman. Eh nasa inyo na yan. Kung kayo ay, ah, papanig, siyempre. Eh kung alam nyo naman maganda ang nagagawa, di bakit hindi? Why not, di ba? Eh, yun, yun lang ang katanungan. Ano pa meron, Chikadora? Kaya minsan, ang, ah, issue, no, ah, kung may baho ba talagang nangyayari, ah, kung meron bang, ah, ang, kasi may kwento rito eh. Ano ba yung kwento rito? Ilabas nga natin yung kwento para makita ng ating kababayan na, hmm, eto pala ay, ah, ito may nagsabi rito eh. Ano yung kwento mo dyan, ate? Ah, kwento mo sa amin ha, para maganda-ganda naman ang, ah, nalalaman namin. O, ate, sige na, bira. Hmm.
Kung sino nag-set up ng meeting.
Oh.
So mamaya bibigyan ko sa inyo yung initial. Um, pasensya kapapasok lang, hinaan ko lang yung boses. Hindi kayo sanay sa boses kong pa-demure kasi may natutulog sa tabi ko, mga palangga ko, mga friends ko.
Hmm. Okey.
So, tinatapon na, okay, nila Hontiveros.
Nak naku po, naku po.
According to my source, gusto nilang iitsapwera na si Leni Robredo sa Liberal Party.
Hala.
Kasi nga, feeling nila, parang, you know, hindi feeling nila, nakikita nila na wala nang ganung klaseng popularity at uh, wala nang support kay Leni kasi tinapon na nga
Naku po. Ah, ibig sabihin niyan ate, ah, parang ang pakiramdam nila na wala na maiaambag itong si former V P Leni, ganun ba sabi mo? Oh, baka <clears throat> na hindi na kayang suportahan ang pagtakbo, ah, ng mga kasama, ganun ba? Eh, maganda niyan, eh, tignan natin kung anong kasunod na, oo, na balita sa atin ni ato ni ate. Ate, pasok.
nila. Doon ang gusto ni Trillanes siya, magpresidente o si Risa Hontiveros, pero more on Trillanes talaga.
Hmm. Naku po.
So yun yung chika boom boom na yan.
Hmm.
At uh, di ba lumabas sa ano sa, I think, ito kasi, actually ito, hindi ko pa nababasa lahat yung mga tweet at mga balita. Ito kasi galing sa ating source.
Hmm.
So, Yung meeting na yan, hindi yan pwedeng aksidente lang. I know that. Okay? Kasi si Leni at saka si Inday Sara pareho ng kapalaran.
Naku po.
Parehong nabudol, okay?
Nak
Nabudol ng kanyang mga kaparty sa Liberal, sa mga Kakampink, at si Sara nabudol ni Bangag.
Nay.
So ang eksena dyan, mga palangga, ay si Leni pala, according to, our, to my source, ay gustong i magprotesta muli laban kay Bangag Junior sa pandaraya sa twenty twenty-two.
Hala, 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 hala.
Okay? Noong twenty twenty-two election, di ba?
Hmm.
Si Attorney Glenn Chong ay may affidavit yan na sinasabing nandaya talaga si um, Bangag Junior
Ayun.
But anyway, between the Liberal Party, gusto palang mag-i-push siya na ni Leni ang, according to my source, yung protesta na naman sa president. Kaso wala siyang nakukuhang support sa kila Trillanes, kila De Lima, dito kila Hontiveros.
Naku.
Kasi, you know,
Ate, ate, ibig sabihin parang ano, ah, nangyari, ah, pagkatapos na nangyari sa kanila noong mga nagka magkakampi sila eh, gusto ni former V P na iapela, hindi siya tinulungan, gano'n ba 'yon? Hala, eh, pangit naman siguro kung gano'n nga. Eh, ito nagtatanong lang naman ako baka puwede mo sagutin ate, ah. Oh, tuloy mo ate.
nakita nila na oh, hindi ka na namin kaya siguro nakikita nila na, yun na nga, ginamit lang nila si Leni, user lang talaga sila.
Naku po.
So ngayon, kanya-kanya sila. Alam niyo naman sa politika, di ba? Karamihan ay greedy, karamihan ay vested interest. Actually, pareho nga, sabi nga, pareho ng kapalaran si Leni at si Inday Sara. So, ayon sa aking source, uh, bigyan natin ng initial kung sino ang nag-arrange ng, naga, ko muna, bibigay ba natin?
'Yan. Ayan. Eh, sige na ate, 'wag mo na kaming bitinin.
Um, sige. Kung sino ang nag-arrange ng kanilang pagtitipon doon sa Peñafrancia Festival ba? Sa uh, barrio ni Leni.
Hmm.
Start with letter P.
Naku.
Okay.
Ate, tuloy mo na, 'wag mo na kaming bitinin. Sino yung letter P? Letter P, ah. Naku, letter P daw.
Nag-arrange niyan, sabi ko nga sa inyo, kahit busy ako, nakakarating yung mga information.
Hmm.
So start with letter P. So si letter P, ah, uh, well, matagal na akong, you know, <laughs> i-give mo na.
Okey.
Matagal na akong, matagal ko nang alam kung sino si letter P.
Naku po, eto na.
No, it's not Panelo. Okay?
Oh, hindi raw 'yun. Sino ate, sino?
Ngayon, mga palangga, so, ang kwento talaga niyan, hindi naman din talaga politika. But syempre, diyan nagsistart yan. So siguro, mm.
Hmm.
I don't know kung ano pinag-uusapan nila, pero ang sabi ni Trillanes diyan, mga palangga,
Eto na, eto na, eto na, ano kaya 'yun? Ano kaya sinabi? Oh, tuloy.
okay, Nanggagalaiti si Trillanes. Ano ba sabi ng hipad na yon? Tignan natin. Ah, ito. Sabi ni Trillanes sa tweet niya, ah, Ma'am Leni, gusto nga naming ipa-impeach si V P Sara, tapos binastos pa niyan si Senator Risa.
Naku.
Bakit mo pa minit? Sabi niya, are you siding with her?
Naku.
Okay. So dito pa lang sinabi ni Trillanes, kitang-kita mo, nakakampi talaga siya ni Lisa Bangag at ni Marcos kasi ang author ng impeachment ni Sara ay si Lisa, Lisa Bangag o si Lisa Smuggler.
Aray. Naku. Naku.
Ngayon, nakita niyo kung gaano ka, kagago to si Trillanes. Eh bakit naman niya utusan si Leni kung sinong imimit ni Leni?
Oo nga naman. Ah, yun ay sabi niya, ah. Oo nga naman, bakit, ah, utusan? O sige, tuloy mo ate.
Di ba? Bakit niya utusan si Leni? Bakit niya didiktahan si Leni? Diniktahan na nga nila eh.
Hmm.
Mm. Yung si Pangilinan at saka si Mar Roxas,
Hop! Ayun ba yung letter P ate? Oo, sinabi mo kanina. Oh. Hala, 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 ito na ata yung letter P. O, diretso.
alright, hindi na rin sila in good terms ngayon.
Hala, hala.
Wasak na ang Kakampink kasi
Naku po. Ayan na, ayan na. Parang, ah, magkakaroon ng merging na ata rito ah. Oh, nawasak ang Kakampink dahil oh, dun sa parang iniwan di umano. Totoo kaya yon? So, ayan, tuloy mo ate ah.
ang mga Kakampink na anti-Marcos, matotoong anti-Marcos, nandoon pa rin sa kanilang pinaglalaban pero nagpapakaramdaman sila.
Hmm.
Yung mga Kakampink na mga tinraidor kayo, kung may Kakampink kayo dito, katulad ni Trillanes, katulad ni Hontiveros, na inappoint ang kanyang uh, sister at ang brother-in-law ni Bangag Junior, hindi na yan magiging kakampi ni Leni.
Hmm. Naku po. Naku po. Naku.
Okay? Hindi na magiging kakampi ni Leni kasi nagkaroon na ng uh, benepisyo si Hontiveros sa kay Bangag. So, ganun ang nangyayari ngayon.
Naku.
Kaya naman si Leni, according to my source, somehow, hindi lang ina-announce ni Leni siguro to, maybe one day, is thankful pa rin siya dahil hindi hinayaan ni Duterte na magwagi si Bangag Junior sa kanyang electoral protest nung twenty, nung twenty sixteen.
Hmm. Hmm.
Grabe, ano? Grabe yung politika, mga palangga.
Ate, ang tanong namin ate, kung halimbawa ba ate magme-merge, no? Ang pink saka green, anong mangyayari ate? Tanong lang ha. Oh, mas o-okay ba? Ah, maayos ba kaysa dun sa loyalista at ah, dilawan? Eh, tanong lang. Ano bang meron dun? Eh, nagtatanong lang naman kami. O, sige, sagutin mo yan ate ha.
So ngayon, di ba, dahil during twenty sixteen, ay nanghing, nanghingi ng tulong yang si Bangag Junior at saka si Lisa Tanas sa Duterte administration.
Hmm. Naku. Hmm. Hmm.
Patulungan sila para ma, eh, manalo sila sa kanilang electoral protest.
Naku.
Pero di ba, nalala ninyo ang sabi ni Pangulong Duterte doon, matatapos ni Leni ang kanyang vice presidency, which is nangyari nga talaga. And good thing na rin.
Totoo naman. No, given naman talaga. Natapos ni V P Leni yung term niya. Ngayon, walang nangyayaring kagayang ganito, parang may lumalabas. Hindi, ito ha, chismis lang ito. Eh ako yung nagre-reaction lang. Wala namang uh, nangyari na ganito na may gustong pa-eight minutes sa uh, di umano. Ah, kaya nagtatanong lang naman tayo. So ate, ang mas, mas sa'yo, ano ba mas maganda? Okay ba yung uh, green at uh, green at uh, pink? O yung pula at uh, dilaw? Ano yung uh, mas okay sa'yo? Ah, tuloy mo ate.
Even though ako ay uh, kakampi ni Bangag noon, eh tama na rin na natapos ni Leni ang electoral protest kasi budol talaga tong putang inang Marcos Junior na to. Kaya nga sabi
Nako, palang sagot ni ate. O di, ang lumalabas sa'yo ate, hindi maganda yung pula at saka yung isa. O yan. Yan ah, sinagot na tayo ni ate dito sa issue na uh, pagbisita ni uh, V P Sara kay former V P Leni sa may uh, Bicol. No? At uh, ang sabi rito ni V P Leni, ni former V P Leni, na, na hindi nila binibigyan ng kulay ang lahat ng uh, bumibisita. Kasi yun ay isang uh, parang, uh, ano ba tawag doon? Festival ba yun? O parang isang, uh, uh, ano bang tawag doon sa ano? Tradisyon. Hindi ko alam ha. For, kayo na lang, i-correct nyo lang po kung uh, mali ako. Oh, kung ano, binigyan ng kulay, eh bahala na sila. No? At uh, kung ano mas ikakaganda sa sa mga mamamayang Pilipino, eh doon tayo, sumuporta na lang tayo. Ah, at siyempre kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, yan, pasubscribe na lang po si Kuya Goods at siyempre hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Pa fifty thousand subscribers na po tayo mga kasama. At sa mga bagong uh, subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, nag-subscribe kayo. Isang subscribe, isang uh, hit, isang like, uh, hit notification bell, masayang masaya na po tayo dyan. Goods all goods na po yun, ha? At uh, siyempre, hindi natin patatagalin. Bibigyan ko pa kayo ng marami-raming uh, reaction video. Maraming maraming reaction video, ha? Ayan, salamat po at mabuhay kayong lahat. Bye-bye!